Nakiisa at sumuporta ang Scouts Royale Brotherhood Epsilon Omicron Chapter ng Santa Rosa sa isinagawang Bayanihang Bulilit sa Child Development Center o Daycare Center ng Santa Teresita na itinuturing na dulong barangay ng Santa Rosa kahapon June seventeen, twenty twenty-five. Layunin ng kanilang pagbibigay ng oras at pakikiisa na ipakita na ang kanilang samahan ay hindi lamang tungkol sa barkadahan, kundi maging hanggang sa pagseserbisyo sa komunidad ay willing ang kanilang organisasyon. Libreng school supplies at merienda ang serbisyong kaloob ng S R B Santa Rosa na matatandaang noong nakaraang taon ay nagpamahagi din sila ng school supplies para sa mga bata kasabay ng pagsasagawa ng repaint sa nasabing daycare center. Inorganisa ni Barangay Kagawad Edna Aling Bebe Hernal Lahom ang nasabing aktibidad upang maipakita na sa Barangay Santa Teresita ay handang tumulong hindi lamang ang mga nanunungkulan, kundi pati ibang organisasyon para sa pag-unlad ng isang komunidad. Para sa Balitang Nueva Ecija, Edna Pabros nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.